Magandang araw sa inyo mga kapantasya. At sa iyo rin, Miss May. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Christine. Nais kong ibahagi sa inyo ang kwento ng buhay ko na nagsimula noong nag-asawang muli ang mama ko. Kasalukuyan po ako nag-aaral sa kolehiyo noong mga panahon na yon. Matagal nang biyudo si mama. Kaya nang sabihin niya sa akin na may boyfriend siya, ay natuwa naman ako para sa kanya. Kasi finally, hindi na siya nakakulong sa alaala ni Papa. Hanggang sa makilala ko ang boyfriend niya. Sobra akong nagulat nang makita ko ang lalaki. Hindi siya kaedad ni Mama. He's masculine, he's tall, and feeling ko, sobrang down to earth niya para kay Mama. Para siyang nasa 30s lang. Ikaw siguro si Christine. Nice to meet you. Palagi kang kinikwento sa akin ng mama mo eh. Sambit nito nang magkaharap kami. Ako naman ay parang natulala ng mga oras na yon at hindi makapagsalita. Sinulyapan ko ang kamay niyang nakalahad sa akin at tumingin rin ako kay Mama. Sige anak, batiin mo ang Tito Sebastian mo. Nakangiting sambit ni Mama sa akin. Lihim akong napakagat sa ibabang labi ko noon at inabot ang kamay niya, ngunit sandali ko lang yung hinawakan. Kasalukuyan kaming nasa fast food noon at nang magpaalam si Mama na kukuhain ng order, ay kinuha ko ang pagkakataon na yon para kausapin si Tito Sebastian. Ilang taon ka na, Tito Sebastian? Alam mo bang nasa 50s ng mama ko? Sa tingin mo ba bagay kayo? Lalo at kitang-kita naman ang layo ng agwat ng dalawa. Dire-diretso kong tanong. Napahalukipkip siya. Ages doesn't matter when it comes to love. No, it matters. Look at you. You're so young. You're so masculine. Because I am a gym instructor. Napatingin ako sa kanya. Bahagyang napakunot ang noo. Gym instructor? Ulit ko, medyo may halong pagdududa sa tono ko. Tumango siya, sabay ngiti. Oo, kaya siguro akala mo bata pa ako. Pero 36 na ako, Christine. Hindi naman ako ganun kabata para sabihin sobrang layo namin ng mama mo. Napailing ako at hindi pa rin kumbinsido. 36? Eh si mama, 52 na. Parang weird lang. Paano kayo nagkakilala? Tumawa siya ng mahina. Parang nagugustuhan pa ang pagiging prangka ko.
Sa gym, siya yung isa sa mga consistent kong client. Ang kulit pa nga niya minsan, ayaw tumigil sa treadmill kahit hinihingal na. Hindi ko napigilang mapataas ang kilay. So, habang pinagpapawisan siya, dinidiskartehan mo siya? Nagkibit balikat lang siya at nakangiti pa rin. Hindi naman agad. Matagal ko siyang inaaya magkape. Hindi ko inaasahang papayag siya. Pero ayun, nag-click kami. And parehas naman kaming single. Pagbalik ni Mama, may hawak itong tray ng sundae at fries. Oh, nagkakilala na kayo? Tanong niya, masiglang nakangiti. Ngumiti si Tito Sebastian, sabay akbay kay Mama. Oo, pero parang hindi pa rin ako masyadong welcome ah. Napakurap ako. Biglang uminit ang pisngi ko. Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang siguraduhin na hindi mo siya sasaktan. Tumawa si Mama at hinaplos ang buhok ko. Anak, mabait si Sebastian. Huwag mo nang kontrahin ang tadhana ha. Pilit akong ngumiti. Pero sa loob-loob ko, may kung anong kaba ang hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung dahil ba sa layo ng edad nila o dahil sa paraan ng pagtingin sa akin ni Tito Sebastian. Parang may kakaiba kasi kung tumingin siya. At habang kumakain kami, nararamdaman kong dumudulas sa ilalim ng mesa ang paa niya at bahagyang dumidikit sa binti ko. Napasinghap ako, pero ngumiti lang siya na parang walang nangyari. At doon ko unang naramdaman ang simula ng kaguluhan sa tahimik kong mundo. Pagkatapos ng unang pagkikita namin, sinubukan kong huwag magpahalata kay Mama. Tuwing dumadalaw si Tito Sebastian sa bahay, lagi akong abala. Kunwari nag-aaral o may project sa laptop. Pero kahit anong iwas ko, lagi kong nararamdaman ang presensya niya. May kakaiba sa paraan ng pagtrato niya sa akin. Hindi naman siya bastos nung una, pero sobra siyang maalaga. Kapag may dala siyang pagkain, laging may nakahiwalay para sa akin. Kapag nagbibitbit ako ng mabigat, palaging siya ang unang aagapay. At minsan, kapag nagtatama ang mga mata namin, may sandaling tila humihinto ang paligid. Isang hapon, umuwi ako mula sa university. Tahimik ang bahay, kaya alam kong wala si Mama. Habang binubuksan ko ang ref, biglang may marahang tumikhim sa likuran ko.
Christine, sabi ng pamilyar na boses. Napalingon ako. Nakatayo doon si Tito Sebastian. Nakasando, basang-basa ang buhok. Halatang kagagaling lang sa shower. Wala po si Mama. Mabilis kong sabi, sabay talikod uli. Alam ko, namalengke siya. Maya-maya pa yon. Tahimik siyang lumapit. Dinampot ang tuwalya sa mesa at pinunasan ang buhok. Pagod ka siguro. May exam ka raw kanina. Medyo po. Sagot ko habang abala sa pagkuha ng tubig at pilit iniiwas ang tingin. Pero ramdam ko yung bigat ng titig niya. Parang sinusukat niya ang bawat galaw ko. Matapos ang tagpong iyon, ay mabilis akong pumasok sa kwarto ko habang sapo ang dibdib ko. Aaminin ko, Miss May, na sa tuwing makikita ko siya, ay talaga namang hindi ko mapigilang ma-attract sa kanya. Idagdag pa na para bang inaakit niya rin ako. Kinagabihan ay nagpaalam ako kay Mama na hindi na ako kakain sa gabi dahil busog pa ako. Kahit ang totoo ay ayoko lang makasama si Tito Sebastian sa hapagkainan. Lumabas ako nung hating gabi na. Tipong alam kong tulog na sila. Pero hindi pa pala at iba ang nasaksihan ko sa kusina. Kahit di mang ilaw ay kitang-kita ng mga mata ko ang likod na hubad ng katawan ni Tito Sebastian. Habang si Mama ay natatakpan nito. Kitang-kita ko kung paano niya ito bayuhin at kung paano sila gumawa ng ingay dahil sa ginagawa nila. Para akong natulos sa kinatatayuan ko. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Parang may kumikiliti rin sa maselang parte ko. Ngunit mas nagulat ako nang biglang lumingon sa akin si Tito Sebastian. Ang akala ko ay titigil siya sa ginagawa niya, pero parang lalo lang niya akong inaakit sa pagbayo niya kay Mama at pagliyad ng ulo niya. Pakiramdam ko ay basa na ang gitnang bahagi ko. Mabilis akong tumakbo pabalik sa kwarto ko. At nang humiga ako sa kama, ay hindi pa rin mawala ang bilis ng tibok ng puso ko. At tila nakikita ko pa rin ang mga ginagawa nila. Nang mga oras na yon, Miss May, parang nai-imagine ko na ako ang binabayo ni Tito Sebastian. Kusang gumalaw ang mga kamay ko at hinimas ko ang malulusog kong dibdib.
Iba ang pakiramdam ko ng mga oras na yon. At inaamin ko na ito ang unang beses na hinawakan ko ang sarili ko ng ganito. Unti-unti kong pinasok ang kamay ko sa loob ng short ko. At totoo nga, basa na ang hiyas ko. Nang iginuhit ko ang gitnang daliri ko sa aking hiyas, ay napaliyad ako. Nagulat ako sa kakaibang sarap na naramdaman ko. Ipinagpatuloy ko ang ginagawa ko. At kung paminsan, ay hindi ko napipigilang umungol. Ang hindi ko pa alam ay inuungol ko na ang pangalan ni Tito Sebastian. Hanggang sa hindi ko na namalayang nakapasok na pala ito sa kwarto ko. Tinatawag mo ba ako? Tanong niya. Napaupo akong bigla dahil sa gulat. Tito Sebastian, bakit nandito ka? Nasaan si Mama? Tulog na siya. Napagod eh. Pwede ba? Call me Sebastian na lang kapag tayong dalawa. And please continue what you're doing. Mahirap mabitin. Sambit niya. Napakagat ako sa ibabang labi ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero kusa akong kumilos at tumayo saka lumapit sa kanya. Sebastian, gusto kong maranasan ang ginagawa mo kay Mama. Nakita kong napangiti siya. Sigurado ka ba, Christine? Tanong nito, sabay hawak at himas nito sa balakang ko. Dahan-dahan akong tumango. Pagkatapos ay sunod niyang hinalikan ang leeg ko. Pababa sa malulusog kong dibdib. Napaungol at napaliyad ako ng mga oras na yon. Ang sarap ng ginagawa niya. Lalo na nang hubaran niya ako ng damit at sinipsip niya ang korona ng malulusog kong dibdib. Kasunod nun ay hinagis niya ako sa kama at sunod-sunod na tinanggal ang saplot ko. Ipaparanas ko sa iyo ang unang ligaya ng sarap. Sambit ni Tito Sebastian. Nang paghiwalayin niya ang hita ko, ay kaagad sumalubong sa kanya ang basa kong hiwa. Nagulat ako sa sunod niyang ginawa. Kinain niya ang hiyas ko. Dahilan kaya napaungol ako ng malakas at mapakapit sa buhok ni Tito Sebastian. Para akong mababaliw sa ginagawa niyang pagkain sa akin. Nang maramdaman kong parang may sasabog na sa loob ko, ay bigla siyang huminto. Hinubad niya ang suot niyang boxer short at nanlaki ang mga mata ko. Sobrang haba ng kargada niya, Miss May. As in, mahaba na mataba. Hindi ko alam pero hindi ako natakot at sa halip ay nasabik pa ako. Dahil kung noon sa libro ko lang nababasa, ngayon nasa harap ko na. Kaya mo ba to? Tanong ni Sebastian sa akin.
Hindi ko alam. Tugon ko. Ngumiti lang siya at dahan-dahan nang umibabaw sa akin. Nang tumama ang dulo ng kargada niya sa bukana ng hiyas ko, ay may naramdaman na naman akong kiliti. Paulit-ulit niyang ikinakaskas ang dulo ng kargada niya, kaya lalo akong nasasabik. Hanggang sa unti-unti na niya itong pinasok. Napakagat ako sa labi ko dahil sa sakit na nararamdaman ko. Ah, ang sakit mo, sweetheart. Ang sarap mo. Rinig kong bulong ni Tito Sebastian. Hanggang sa unti-unti siyang gumalaw. Pakiramdam ko ng mga oras na yon ay para akong nasa langit. Ang paulit-ulit na paglabas-masok ni Tito Sebastian sa akin ay talagang sagad at ramdam ko ang sarap. Habang patuloy niya akong binabayo, ay patuloy rin ang pagsuso niya sa malulusog kong dibdib. Hanggang sa naramdaman kong may sumabog sa loob ko, ay tuloy-tuloy pa rin siya sa pagbayo niya hanggang sa pinakasagad niya at napakagat na siya sa balikat ko. I love you, Christine. Rinig ko pang bulong noon ni Tito Sebastian bago ako mawala ng malay. Nang gabi na yon, Miss May, ay tuluyan na akong nanghina at nakatulog. Naulit yon ang naulit. Maraming beses. At sa bawat ginagawa namin na yon, ay walang kaalam-alam si Mama. Hanggang sa hindi na ako dinatnan at nalaman kong buntis ako. Sinabi ko kay Tito Sebastian ang sitwasyon ko na dahil sa kapusukan namin ay nakabuo kami. Nakita kong napangiti siya at sinabi na pananagutan niya raw ako at ipaglalaban kay Mama. Pero matapos ng araw na yon ay ilang linggo na siyang hindi umuuwi sa amin. Nag-aalala na ako, pero si Mama ay tahimik lang. Panay pa ang tanong ko sa kanya, pero hindi niya ako sinasagot. Hanggang sa sinabi niyang break na sila at si Sebastian ay umuwi na ng probinsya. Nang tanungin ko kung bakit sila nag-break, ay dahil nalaman niyang hindi pala ito si Sebastian. Iba raw ang pagkatao nito na ipinakilala niya sa amin. Nalaman din daw niya na kasal na ito. May 4 na anak at may kaya ang pamilya sa probinsya. Nanlumo ako at napaiyak ako noon, Miss May. Nagtaka pa si Mama kung bakit ako ganon. At nang sa wakas ay hindi ko na kayang itago, inamin ko sa kanyang lahat. Nabuntis ako at si Tito Sebastian ang ama. Bigla siyang natigilan. Kitang-kita ko ang pagkabigla sa mukha niya, pati na ang sakit na pilit niyang tinatago. Ilang segundo lang, pero ramdam ko ang bigat ng katahimikan sa pagitan namin mag-ina.
Anak! Mahina niyang tawag sa akin. Nanginginig ang boses. Totoo ba yung sinasabi mo? Tumango lang ako at umiiyak na parang bata. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag ang lahat. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang galit niya. Akala ko, sasampalin niya ako o itataboy palabas ng bahay. Pero laking gulat ko nang bigla niya akong yakapin ng mahigpit. Mahigpit na parang gusto niyang alisin lahat ng sakit sa loob ko. Anak, bakit mo to tiniis mag-isa? Bulong niya sa gitna ng iyak. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Hayop na si Bastian yon? Napasubsob ako sa dibdib niya. Natakot po ako, ma. Natakot ako ang magalit kayo at masaktan. Matagal kami nagyakapan habang pareho kaming umiiyak. Sa unang pagkakataon, naramdaman kong kahit ganon kalaki ang kasalanan ko, nananatili pa rin siyang ina ko at handa pa rin akong ipaglaban sa kahit anong kahihiyan. Tinanggap pa rin ako ni Mama Miss May. Kahit sa kabila ng lahat ng nangyari, hindi niya ako pinabayaan. Sa halip na pagalitan o itakwil, mas lalo pa niyang pinatatatag ang loob ko. Siya mismo ang nag-udyok sa akin na ituloy ang pag-aaral ko kahit nabuntis ako. Mahirap, oo, maraming matang mapanghusga, maraming bulong-bulungan sa paligid. Pero tuwing nakikita ko si Mama na tahimik lang na nakangiti at nagsasabing, "Kaya mo yan anak," nawawala lahat ng hiya at pangamba ko. Ngayon, isang taon na ang anak ko. Maliit pa siya, pero parang siya na ang naging liwanag ng bahay namin. Tuwing tumatawa siya, para bang nawawala lahat ng sakit at takot na pinagdaanan ko noon. Masayang masaya kami ni Mama. Para sa amin, ang anak ay hindi kasalanan kundi isang biyaya. Isang paalala na kahit sa maling simula, pwede pa rin magkaroon ng magandang future. Si Sebastian, hindi na namin siya muling nakita pa. Wala na kaming balita sa kanya. At siguro, ayos na rin yon. Dahil sa ngayon, sapat na sa akin ang pagmamahal ni Mama at ng anak kong nagbibigay buhay sa bawat araw namin. Lubos na gumagalang at nagmamahal, Christine. Maraming salamat sa iyo, Christine, sa tapang mong ibahagi ang kwento mo sa amin. Alam kong hindi madali ang pinagdaanan mo. Maraming pagkakamali, maraming sakit. Pero sa dulo, pinili mong bumangon at ipaglaban ang anak mo. At yan ang pinakatamang desisyon na magagawa ng isang ina. Minsan talaga, nadadala tayo ng tukso, ng pagnanasa, o ng damdamin na hindi natin inaasahan.
Pero gaya ng nangyari sa iyo, Christine, mahalagang matutunan natin ang mga aral sa likod ng bawat pagkakamali. Ang mahalaga ngayon ay tinanggap ka ng mama mo at ipinakita niyo ang mag-ina na kahit sa maling simula, pwedeng maging tama ang pagtatapos kung may pagmamahal at pagbabago. Para sa akin, ipagpatuloy mo lang ang pag-aaral mo at magpakatatag para sa anak mo. Huwag mo nang balikan ang nakaraan. Ang mga tulad ni Sebastian, hindi na dapat binibigyan ng puwang sa buhay mo. Mag-focus ka sa sarili mong pagbangon at sa kinabukasan ng anak mo. Yan ang pinakamagandang paghihiganti at tagumpay. Ngayon mga kapantasya, kayo naman. Kung kayo ang nasa sitwasyon ni Christine, ano ang gagawin ninyo? Ano ang maipapayo ninyo sa kanya? I-comment nyo lang sa baba ang inyong mga saloobin at sama-sama nating bigyan ng lakas ng loob si Christine sa bagong yugto ng kanyang buhay. Ako si Miss May at hanggang sa susunod pa nating kwentuhan. Ingat lagi mga kapantasya!